Ano?
Sariling practice lang.
Gaano kalupit yan, oh.
Si Pogi ng cabiao.
Alias Pogi.
Si alias Pogi, anak Teteng.
Ah, ah.
Anak teteng alias Pogi.
Ah,
Dapat hindi ka na mapapagod.
Hindi, hindi, ano, hindi Pogi ng
O, diba?
yabang, yabang, oh.
cabiao, alias Pogi.
<laughs> Tanay kang kalabaw na yan, kagaling.
Sarap saksakan niya, no? Litaw na litaw ang ugat eh.
Naku po. Ba't magalit ka doon para di ka mahawakan. <laughs> Oh, tumingin. Nakikiramdam ata. Go.
Lumay karayo, may ayaw tumusok.
Ayan, pangalawang ikot pa lang yan. Tuloy ka. Gusto pa mag, ano eh, maglambing eh.
Uh!
Ang cute ng paikutan nyo. <laughs> Isang pambululan talaga.
Kahit malaki, pwede dyan.
Ah, kahit malaki.
Pwede rin?
Ah, ah doon, may isa pa doon ah.
Uh, ah, dalawa.
Sa likod.
Buha ka pa talaga ng dalawa.
Andun, doon, hindi nila kaya kahit ilan sila.
Mm.
<laughs> Hindi nila kaya ito.
Iikot ka lang.
Nakatorno Anton, ayan, welding lang yan. Yung pinatorno ko yun.
Hmm.
Madali nyo ako. Kailan ko gusto humakbang, ano eh. Diba?
Sariling ano niya eh.
Sabi nyo, sarili akong ikot.
Nagtae nga sa ko, ano, sa lugaw at gatas eh.
<laughs> Nabigla lang.
Hindi, na ano lang.
Sa una lang.
Nauna yun.
Pumoporma ka pa, ha?
Bombahin ko ata.
Tatlo agad doon, apat.
Hindi, yung pa, lalangawin.
Ayun, hindi ubos yung langaw niya.
Tano.
Lagyan mo ng anim doon eh.
Pagka
Yeah. Munang uriin. At ari talaga yun. Ari-ari yung mga ari salarin. Yung legendary. Kami wala. Wala kaming kaalam-alam. Basta aring legendary, ari salarin din eh, ha?
Tingnan mo yung ano.
<laughs> Lo, ano?
nilabas,
Lumaki na eh. Laki na ni Bunso. Ay, kakinis ang balat.
hindi mo nagtatatakbo.
Ganon, kakinis. Huwag mo susuwid yung ano ko, ah.
Sa akin napakabait.
Mm, bunso yan.
Oras na nakilala niya
Yan na ang aming bagong bunso.
hindi aalis.
Ayan na mga kachika si Bunso. Ang bagong bunso natin.
Muntik ang likod niya. Kanal ah.
Hmm.
<laughs>
Ito naman si alias Pogi.
Si anak Teteng.
Anak Teteng alias Pogi.
Pag, pag sa isang tag-araw.
Oh, di ba? <laughs> Sige, eh, mag, ano na kayong dalawa, practice-practice at malapit na tayong magbukas ulit ang karera.
Ah, pero yabang ano.
Kayabang ni alias Pogi, oh. <laughs>
Hmm.
Kaya malalaki.
Magugulat ka rin niya.
Ano yung spray ko? Andun yung meron akong pang spray doon.
Oh, Pogi, ah. Nagmamadali. Yung isa nagpapabitin. <laughs> Kaporma. Oh, tayo matatapay ko. Kaporma ni Bunso.
Nagtatabla ng Hita na.
Yung mga hita, tingin ko matatag yan sa putik.
Ito, maano to, matatag.
Ay, tsaka madali.
Ah, sige. Sariling sikap ngayon sa pag-practice-practice. Malaka biglang magbukas yung ating karerahan eh. At least kahit papaano nakakapag-ubal-ubal kayo ng sarili nyo. Pagbutihin yung dalawa ha.
<laughs>
Tama na ikot mo. Oh, ito na lang.
Ah, di na mo naman yan. May sikreto pa rin ako dyan, kala mo lang.
Ayan na mga kachika. Kita-kits na lang tayo sa darating na mga karerahan.
<laughs> Tignan mo likod niya, na, ng mga, mga paa na yan.
Team Cabiao.
Yung likod na yan, nasa daw gilid.
Mm.
<laughs> Iba yan.